What's up guys? Ito pala ating patuka natin sa munting backyard natin. 50% pellet, 50% greens. Yan. Disclaimer po, hindi po tayo nag-endorso na anuman pong produkto. Yan. Bibigay din po tayo ng cod liver oil. At inahaluan po natin yan ng bee pollen granules. Yan. Ito po ang ating patuka. Dito sa ating munting backyard. Yan. At siyempre, mayroon po tayong binibigyan namin din sa kanila. Yung bibigay tayo sa kanila painom na Vitamin Pro powder. At siyempre, yung pang weekly natin na Battlecock 357 at El Toro. Yan, disclaimer, hindi tayo nag-endorso na naman pong produkto ha. Yan. Guys, ito na lang bigay natin dito sa ating munting backyard. Yan. Yan lang ating patuka dito. 50%. Ngayon, kung gusto nyo, pag siguro medyo okay na sa inyo yung hipon nyo, bawasan nyo lang 60% greens, 40% na lang ang pellet nyo. Yan. Ito lang ang practice natin dito sa ating munting backyard.